1:40 mga dre, no? Break time muna. <laughs> Mamamasyal muna ako mga dre, no? Titingin-tingin tayo ng kung ano man. Titingnan ko lang yung mga sapatos dito mga dre, no? Lalo na rito sa ano, sa Under Armour kasi ang mahal sa Pilipinas mga dre, no? <laughs> Hindi ako makapaniwala sa presyo. Kaya check ko lang dito mga dre, no? Tsaka baka may nakasale silang ano, winter jacket. Kasi itong suot ko, <laughs> hiniram ko lang kay Reniel to mga dre, no? Kaya titingnan ko baka may mabili ako. Thank you. <laughs> Damit na Under Armour. May nakita ko dun mga dre, no? Yung mga maninipis na ano, yung ganitong klase yung tela oh, sa Pilipinas eh. Nasa 1.6. Dito ano, $15 lang mga dre, no? Parang ano nga eh, mas mahal yung ano, bilihin sa Pilipinas. Pero ito mahal, 110. It's too expensive. Magkano to? Ha? 174? Bagay, mas mahal to kaysa sa ano, kung nasa Pinas ka. Okay to. 94. Women's yata yun ah. Okay kaya to? $20. Under Armour. Ma-testing nga. Malaki na ang ulo ko. Mukhang lalo pang lumaki. <laughs> Wala din akong ano, nabili. Wala din ako nabili doon mga dre, no? Saan ba ako nakapark? Yun. <laughs> Nakakalimutan ko saan ako nakapark. Pupunta pa ba ako sa Nike? May pila. Ah, walang pila. Kasi madalas may pila sa Nike mga dre, no? Sa Nike. Sa Nike pala. Jordan.
Katulad, 109. Wala. Wala tayong mabibili mga dre. Pag ganyan ang ganyan presyo. <laughs> Wala po tayo makabili. Anyway, window shopping lang mga dre, no? Mag-Uber na lang ako uli mga dre.
Ang salarin is yung sliding pin dito sa baba, stuck up. Kita nyo, pinapalo ko ng plaso itong sliding pin niya para lumabas. Taga Cavite si ate at 2 days pa lang ito nagagawa. Kahit araw-araw, pagbalik ng repair kit niya, dapat yung sliding pin stuck up. Pag nag-brake yan, ibabalik mo itong brake cut.
Dati, maliit lang yung binibili ko. Kasi sabi ko lalamig mga dre, no? Ngayon, nung meron akong maliit, hindi ko naubos. Naiwan ko sa sasakyan, no? So pagbalik ko, ang lamig na niya mga dre, no? Ininom ko. Masarap din pala. So, <laughs> ang nangyari ngayon mga dre, bumibili ako ng malaki. Hindi ko talaga siya uubusin. Para mamaya, ice coffee na siya. <laughs> Ganun ang style ko ngayon mga dre, no? Kaya okay din pala, di ba? Shoutout sa Velasquez family dyan sa Novaliches mga dre, no? Hello. Ganon din po kay Sir Ronnie Palomino. Shoutout sa iyo, sir. At ganon din po kay Sir Nelson Giambao ng Richmond, BC, Cebu, Rockhead. Ano ba ang mileage ng CRV mo or kilometer run at anong year model? 2017, nasa 83,000 na mga dre, no, yung ano niya, yung mileage niya. Nung kinuha ko to, second hand lang to eh. Nasa 60 plus din eh. 60, 65 yata mga dre, no? 65,000 yung mileage niya. Magti 3 years na siya ngayong October sa akin. Matagal pa pala. <laughs> February pa lang eh.
Pulis. Dre, lipat ka lang sa Saskatchewan para makasama mo yung idol mo si Mark Carino. Sabi ni Warren. Working 14 hours just to get by, Dre. Kung walang progress, lipat ka na province. Actually, you had a chance. Sabi mo may naipon ka dati. Kaso pinang-uwi mo twice in one year at nagdagdag ka pa isa pa car loan. Kumuha ka lisensya sa Pinas, laki effort mo to get it back. Para mag-joyride lang, wala na gamit ngayon dyan sa Quebec lisensya mo ngayon. Kung nagamit mo sana yung funds mo to start a new career sa ibang province, eh di sana hindi ka puro lang wish ngayon, di ba? Yun ang ibig sabihin ng iba na kulang sa diskarte. Kasi Dre, dapat alam mo priorities mo. Priorities. Galing pala yan kay ano, no, kay Sir Mighty Ducks. Mighty Duck Quack. Priorities. Actually, ang priority ko is dito tayo sa loob, mga Dre, no? Hindi ako makapag-isip ng maganda ron eh. <laughs> Sobrang lamig eh. Ismael Konghe. Konghe ba? Kongji? Pa-shoutout naman, Rice. Sana magkita tayo dito sa Toronto. Pag napadpad ka dito sa Toronto, lagi kami nakasubaybay sa iyo. Okay lang, sideline mo, at least hawak mo oras mo at walang limit ang kita. Nabanggit mo yung French language. Saan ba meron libreng lesson dito sa Toronto? Sa Quebec siguro meron. I-grab mo if I were you. Di ka mawawala ng trabaho dyan kung marunong ka niyan. Ewan ko sa Toronto, sir, no? Dito sa Quebec, marami naman pong nag-o-offer niyan dito. Pero yung online, wala po, no? Walang online course, sir, no? May bayad na yung pag nag-online course ka. Kailangan mo nang gumastos. Tingnan niyo po yung ano, yung vlog ni JTB, mga dre, no? JTB Canada. Yun po, kumbaga may pinipicture siya na kung saan kumuha siya ng ano, mga dre, no? Ng online class ng Pranse. At ang galing niya na po mag-French. Ayun po yung nakatulong sa kanya para ma-PR po siya. At yun, PR na po sila, yung buong pamilya niya. At malamang sa susunod na mga buwan yan eh, citizen na yan sila, mga dre, no? JTB! Manong Joby! Shout out! <laughs> At sa buong pamilya mo. Saskatchewan, dami daw trabaho ngayon at mura ang cost of living, pero kailangan na una, baka magbago na naman ang ihip ng hangin. Wala na, mga dre, wala nang ano, murang cost of living. I don't think na mura pa rin ang cost of living sa Saskatchewan. Sabi nila, punta raw ako ng Alberta. Kung gusto kong kumita ng pera at makaipon, punta raw ako ng Alberta. Pero it doesn't mean na mas malaki yung sweldo ron. Siguro makakaipon ka kung magtatrabaho ka rin ng double, double job, mga dre, no, sa Alberta. Dito, ganun din naman kasi nga, tatlo rin naman yung trabaho ko, mga dre, no? Tatlo rin yung ginagawa ko.
Eto, sabi ni user, mga dre, no? Kaya lumipat ka ng Alberta kasi kung kumita ng malaking pera ang gusto mo at willing to work ka, pasukin mo ang oil field. Ganyan ginagawa ng mga OWP na mister dito sa Alberta, pumapasok sila sa oil field. Kaya no problem kahit di mag-work yung misis na student, yakang-yaka ang tuition fee. Eh ma'am, baka naman po ano, I think kailangan din ng ano eh, kumbaga related experience eh, sa ganung field, no. Kaya hindi rin ganun kadali sigurong matatanggap dyan. Kasi usually ganun mga dre, no? Pag sa mga ganyang ano, mga ganyang pabrika o planta, talagang ang kinukuha nila yung may experience sa ganung field. Malaki yung sweldo, oo, di ba? Kaya marami ngang nagsabi niya mga dre, no? Sa oil field daw, tsaka malaki nga daw talaga yung sweldo. Kaya lang ang tanong eh kung qualified ka ba, di ba? Yun po ang ano eh, malaking question. <laughs> Puro janitorial at utility ina-applyan mo, ayaw mo mag-level up ng trabaho. Puto Mendoza in Canada, Kuya Puto! <laughs> Shout out! Lipat na kayo dito sa amin sa Brantford, walang French dito and malaki ang Pinoy community plus jobs. Yun, no? Sabi ni Mighty Ducks, Dre, rent na kayo sa condo ni Kuya Puto. Nako po. Ano yun? Cannot afford yun, ano? Mighty, go to the US. Madaming option mga dre, no? Kaya lang hindi naman basta-bastang magagawa. Kasi marami ka rin sinasaalang-alang talaga eh, di ba? Ang layo ng pinagparkingan ko. Baka ako walang parking lot dito eh. Kaka-deliver lang natin mga dre, no, dito. Nakakatuwa kasi sobrang lapit nung nagpa-grocery. 2 minutes lang, 2 minutes away mula dun sa grocery mga dre, no. Siguro sobrang busy niya. Diskarte mga dre, yung mag-upgrade ng career. Kasi paano ko ba sasabihin mga dre, no? Hindi naman po ibig sabihin porket nag-aral ako agad ng let's say pagiging maintenance, pagiging tubero, o sabihin natin pagiging mekaniko mga dre, no, na tataas agad yung sweldo ko ng sobrang significant na hindi ko na kinakailangan mag double job mga dre, no. Naalala ko nung nasira tong sasakyan na to, nung nabangga mga dre, no, pinagawa ko sa isang Pilipino. Tapos syempre kwentuhan, naitanong ko sa kanya kung kako, kuya, sa palagay mo sulit pa ba na ano, magmekaniko ako sa ganitong edad ko? Kako, may advantage pa ba para sa akin? Parang ganun mga dre.
Tinanong niya ako kung magkano yung sweldo ko. Sinabi ko sa kanya $25. Tapos sabi niya sa akin, eh, ina mo ka na pala eh. Ina mo ka pala eh. Sabi niya gano'n, no? Ang laki-laki ng sweldo mo eh, magmemekaniko ka ba? Bakit akala mo ba magkano yung sweldo ng mekaniko? Sabi niya, mag-aaksaya ka pa ng panahon. Pag nagmekaniko ka, hindi naman automatic mataas yung sweldo mo. Sabi niya, ilang taon pa aabutin bago ka umabot ng 20, 22 o 25. Sabi niya, maghanap ka na lang ng ibang pagkakakitaan pa maliban dyan sa trabaho mo, okay na yan. Ganun yung pagkakasabi niya, mga dre, no? Yung idea kasi, mga dre, no, na hindi ko alam kung paano ko ba sasabihin, mga dre, no? Kasi, yun nga, no, hindi sasapat yung sweldo eh. Sabihin natin kahit pumalo siguro ako ng $30 per hour, mga dre. Hindi sapat yun para sabihin okay, isang trabaho na lang ako. Yung electrician, mga dre, si Alex na sumisweldo ng $40 per hour, tinanong ko siya yung school niya, tapos sinabi niya sa akin, pagkatapos nabanggit niya rin sa akin na sabi niya sa unang taon mo pagka-graduate mo, junior electrician ka, siguro mga 700 a week. After 2 to 3 years, siguro mga 800 to 900 a week ka na. Sabi niya ganun. So, hindi pa rin ganun kalaki, mga dre, no? Siya, $40 per hour na siya, mga dre, ah. Pero, sumasideline pa rin siya. Kaya, hindi nangangahulugan po na porkit nag-study ka ng konti, di ba? Eh, isang trabaho na lang. So, ganun pa rin. Mag-sideline ka pa rin, mga dre, no? Tapos ngayon, dagdagan na naman ng ano, ng renta. Si Joby, sabi niya na nadagdagan sila o dadagdagan sila ng $60, mga dre, no? Tapos sabi niya nga, ano ba, papatak na ba ng 1.5 yung upa nila? O malapit na sa 1.5? Tapos nabanggit niya rin na kung ako lang mag-isa, ganito yung upa ko sa bahay, uuwi na lang ako sa Pilipinas. Kasi dito pa lang, mauubos na yung ano ko eh. Mauubos na yung pera ko eh. Mauubos na yung sweldo ko. Sabi niya ganun, mga dre, no? At ayun ang pinakatotoo, mga dre, no? Na pag ang sweldo mo rito is mababa lang, let's say yun nga, 1,500 to 2,000 a month, halos papasok lang sa bahay yun, mga dre, no? Kaya uuwi na lang siya sa Pilipinas, di ba? <laughs> Anong silbi pa magpakahirap ka magtrabaho rito kung mauubos lang sa pambayad sa renta yung pinagpaguran mo, di ba, mga dre? At may point naman siya. Kaya nga ang ginagawa niya, trabaho ng Sabado, trabaho pa rin ng Linggo. Parang katulad ko ngayon, mga dre, no? Hindi napapansin ng iba pero tatlo na nga yung trabaho ko, mga dre, no? May YouTube ako, may Uber ako, may Plaza ako, 'di ba? So kung diskarte at diskarte, hindi ko alam kung anong diskarte pa gusto niyo gawin ko sa buhay ko, 'di ba? Wala, hindi pa ice coffee, mga dre, no? Hindi pa ganun kalamig eh.
Konti pa, mamaya ice coffee na to. 5:30 na mga dre, no? Nakakamagkano na ako? 81. Yes! <laughs> Di ba? Kumbaga kumita lang ako ng mga 100, 120, mas maganda kung 150. Eh napakasaya ko na no mga dre, no? Hindi ka stress eh. Kasi nga walang nagmamadali sa iyo eh. <laughs> Though may oras na dapat mai-deliver yung pagkain o yung pag-grocery, walang boss na nagpe-pressure sa iyo mga dre, no? Hindi ko na iniintindi yung ano, mileage, yung gas, oo, kasi ano ko naman yun eh mga dre, no? Kumbaga deductible naman sa tax yun. Yung nagtatanong pala kung may tax to o wala, meron pong tax to. At the end of the year, kailangan nyo pong makuha yung kabuoang kita nyo. Tapos pag nagpa-compute po kayo, isasama nyo po yun. Kasi ano yan eh, extra income po yan, no? Kaya tataksan nyo po yan. 25%, hindi ko alam. <laughs> Pero ganun po, ano, may tax po. Kaya magtabi po kayo ng pambayad sa tax. Mga dre, first time, may nagtip, cash, $5. Wow, thank you. Gabi na mga dre, no? Anong oras na ba? Mag alas 7 na yata mga dre, no? 6:15. Dito lang tayo sa likod ng plaza. Dollars, thank you.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't.